Hello mga idol. Papasok na tayo mga idol. Ayan. Dadaan nga pala ako dito sa bangko mga idol. Magbabayad tayo ng bahay. Oh. Uma! At ayan na nga ang aking nanay. May-ari ng bahay. Nag-aabang sa bangko. 왜 여기 기다려 있어요?
너 이뻐서.
뭐 하려고요?
너 이뻐가지고 기다려.
이뻐?
응.
조금 기다려요. <laughs> 오늘 얼마예요?
3호.
35만 원? 어우, 비싸요.
비싸긴.
<laughs> Babayaran ko lang ay 350,000 won sa bahay. Isang buwan, idol. Yun ay 15,000 sa Pilipinas kasama ang kuryente. Oh, 과장님, 돈 많아요. Withdraw muna tayo mga idol. 내일 없어요? Oh, wala raw pasok bukas mga idol.
아, 누구야? 미주요. 어디 있어?
Na, 이거
안 보여.
여기 있어요. Withdraw muna tayo.